For today's video, mga kasugo, panihapon kay kasa na ko nanuroy mi sa mall. Kasi mga ba? Nakaw na meron. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Diyan na, mga kasugo, pangimagas, mga kasugo, abot na oh. Yan. Kain tayo, mga kasugo, atong pakanon na itong mga kids kay gikaguan ni ga susuroy sa MOA. Pero ano nak, busog?
Yes.
Ha? Sarap?
Yes.
Megs, ikaw, Megs.
Burger.
Sarap, Megs? Kalet. Uy, sarapan dito. Napay burger ni Juliet, guys, oh. Guys, napay burger ni Juliet ako, oh. Guys. Oh, guys, so atak na, guys, mga kasugo. Kain tayo, guys.
Uy, pagpakyan.
Una. Guys. Kain mga kasugo, guys. Basta, guys. Diyan ang kain sa Bonjun. Bonjun ba? Bonchon. Ano guys? May mga flavor-flavor ba?
Wala wings yun, oh. Ha? Akin na yung wings.
Sarap. Ang magas, guys. Sagbot. Gawa nga plus ba? Sarap. Init ka, mga sugo.
Ini na Koreano.
Na, tama. May magas, mga sugo. Oh. Yan, dito kami kumain, guys. Oh. Yan. Yan. Bira mix. Kit kit may kit kit. Kit kit kit. Kana kit kit. Ah, oh. Ulit ah.
Hawakan mo muna.
Kana. Down.
Dapat iba yung sa'yo, iba yung dito.
Di ba pares ng burger? Ah. May burger pa, guys, oh. Okay. Laki kasugo. Kaya mo yan, kuya? Ha? Kaya mo ubusin yan?
Kaya.
Kanak, kaya mo yung burger mo, nak? Judith, ah. Nganga na po, Judith, ah. Kaon na po burger, ah. Uy, simigo. Mex, burger ni ba? Subo, Mex.
No, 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 no.
Kita mo.
Subo mo, subo mo. Subo, subo. Bira mi. Di ka palupig may kay mo maniwang ka. Sige niyo uban ni kasugo kay tambok ka. Subo, subo pod. Grabe si Kasugo amigo mo dag kaon og burger, guys. Ah.
Lalo na si Yannick.
Lalo na si Jillian, ah. Ito malagyan ng patak. Next bira kay sama ka lagi ni Kasugo para lagi kang busog. Dito, oh, tumulit. Ah. Meg, mayroon ka pang mahimagas, Meg. Oh. Oh. Kit-kit dito. Dapat ka dito. Ubusin mo yan dito, ha?
Ano kay mango flavor?
Ang flavor sa'yo, Meg, mangga.
Binso.
Hindi ka lang, ako lang magkaroon.
Kay Jillian, strawberry flavor.
Kay Kasugo, oh.
Wait lang, wait lang.
Ungit na. Okay, siminag hong sa hong wife na hurot naman daya. Nahurot nag Nahurot nag hong wife.
Oy!
Nahurot na imong wife.
Nahurot yung wife paspasan mo yung kaon eh.
Mama, yung sa iba man.
Kape nga eh. Kala ko nga, mayroon dito.
Bira mix.
Pero bingsulit.
Grabe, dag lamo si Migo og burger eh. Ito yung mga tropang Kasugo, mga guys.
Oh, yung tubig muna.
Oh, maraming maraming salamat sa ating mga solid followers, ha. Okay. Wala kayo, wala kami dito. Hindi kami nagkakain dito sa kinainan namin, guys.
Untuk kanya ay nasa sa mo
Guys. Lami kayo, guys. Salamat sa tanan ha, sa pagsuporta nyo ha. Sa tanan nagsuporta ni Kasugo, thank you so much, guys. Hindi dahil sa inyo, hindi kami makakain dito. Kalau yung Ginoo ba, nakapi out tagamay. Pasalamat kayo, Lord. Sa mga followers ng solid followers Kasugo dyan, thank you so much, guys.